Imbis din ata itong switch niya. Yan po, meron na naman ako i-repair na clip fan. Ito na naman yung problema. Lagi nasisira yung ganito. Masikip yung ano, saksakan ng may-ari. O kaya masyadong malambot to, napuputol. Ayan. Sabi ng may-ari, naiwan na naman daw yung ano ito, saksakan. Mukhang malambot yung ano nito, metal. Yan, checkin ko. Set ko sa resistance times 1. Check ko kung gumagana siya. Kahit putol. Dun. Kain naman siya. Yan, tasan ko. Sira na kasi itong tester eh. Ayan. Ayan, kumakain siya. May resistance. Ibig sabihin dito lang ang problema. Hindi naman short yung resistance niya. Hindi shorted. So, subukan natin ito palitan. Ganito lang ulit gagamitin ko. Yung Omni. Model nito, ayan. WRP-002. So, putulin ko to. Tapos, balatan ko to. Wala, punit. Medyo may punit. Ulitin ko. Kailangan huwag din kasi masyado. Matalas to. Huwag din masyadong diinan. Nipis lang ng wire. Ayan, tapos ko na. Ganyan itsura niya. So, pulupot na natin dito. Tanggalin ko muna. So, kailangan nyo lang ulit ng screwdriver. Ayan. Basta nyo, ayan. Ayan, tapos pulupot natin dito. Subukan ko ng doblein ito para mas matigas. Mahaba naman siya. Ayan, dinoble ko yung ano. Ayan. Ganyan lang. Okay. Isa naman. Doblein ko din to. Okay na. Tanggalin ko din to.
Okay, tapos pulupot ko dito. Ayan. Ayan. Yung itsura niya. Tapos, para pampatibay, ito yung antihila. Pakagat natin to. Tingin ko na rin ito. Angat ko lang konti. Para lumawag. Huwag masyadong yan. Baka ma-lost rin. Huwag masyado ipitan. Ganyan siya. Okay, tester natin ulit. Yun na, meron na siya kumakain. So, off ko. On. Naglulos yata dito sa switch ah. Imbes din ata tong switch niya ah. Problema din tong switch. Linisin ko na rin tong switch. Naglolo ko na rin. Yan, ganyan yung lock niya. Ala. So, yung ano niya, ito. Wala siya sa, wala yung ano nito, hindi nakakabit dito sa ano. Dapat dito siya nakatali. Bukan ko ito hinangan to. Wire na to. Wala. Dapat ganyan kasi yan. Yan, dapat nakaganyan. Kaso dito, nakalabas na yung wire. Hindi na nagko-contact to dito eh. Pag nakaangat to. So, hinang natin para pang matagalan na yan na nakatikit na siya. Hindi nakahinang. Kaya naglulus. Nalusaw yung rubber. No man. Dapat hindi dito sa ibabaw. Kikiling ko na lang to. Kailangan lapad. Lapad lang dito. So, kikiling ko lang. Yun. Yun. Ito natin. So, yung pag-assemble nito, nagkalas-kalas na siya. Pag in-assemble to, ito muna. Yan yung pinaka-switch. Tapos ito. Yan, lagay nyo lang siya dyan. Tapos ito. So yan, pag inano nyo ito nilagay, itong ano nasa part, itong merong uka dito sa ilalim. Yan, ganyan siya. Ayan, meron siyang ano, may pattern ng pail sa ilalim. Ayan, may uka dun. Ayan yung uka. So yan, tapos ito. Tapos itong may spring, may pattern yung ano. Pwede siguro siyang baliktaran. So yan. Yan.
Ayan. Try natin kung mag-switch na siya. Pag ayaw, mali tayo ng lagay. So, testerin natin. So, yun. Tapos, off, on, off, on. Okay na. Hindi nagloko. Yung kanina naglilis. Okay na. So, let's try natin saksak. Oops, gumana na. Ayan, gumana na siya. Off ko. Okay, off, on. Ayos na. So, bigay ko sa may-ari. Thank you po sa panonood nyo.